Bayan, kuya!
Ano ba yan, Jen?
Video ka pa!
Ganyan ba ginagawa mo pagka umalis ako dito? Di ka na nahiya sa asawa mo? Yung asawa mo,
Eh, bakit wala naman dito ah?
yung asawa mo nasa barko, nagpapakahirap, tapos ikaw ganyan ginagawa mo? Seaman yung asawa mo, pagpapalit mo sa barangay tanod. Yan, barangay tanod yan, di ba?
Nakakano dyan, baka gusto mo mga tatay na sustento dun eh.
Yan, ganyan talaga mangyayari sa'yo pagka hindi mo tinigil ang ginagawa mo. Napaka ano mo. Hindi ka na naawa sa asawa mo. Grabe ka. Ito, barangay tanod to. Ang tigas din ng mukha mo eh, no? Ting umalis.
Huwag ka naman mag-video dyan, kuya! Para ka naman tanga dyan eh.
Ayan, oh, pag nakita ng asawa mo yan, sinasabi ko sa'yo.
Pero sige, bahala ka, madadamay ka, wala, wala ka rin sustento.
Oh. Eh, di bali na, para matigil ang kalokohan mo. Yung ginagawa mo sa asawa mo, hindi maganda yan. Nagpapakahirap yung asawa mo rin sa ano, sa barko, tapos ganyan ginagawa mo?
Parang di nakakatulong sa'yo yung sustento ng asawa ko ah.
Oh, nakakatulong eh. Tapos ganyan gagawin mo. Oh.
Sige, subukan mo sabihin. Huwag mo pakita yan.
Malamang, malamang malalaman niya to, sinasabi ko sa'yo.
Saka magkakagulo talaga, kuya, pagka pinakita mo yan sa kanya.
Ganyan ginagawa mo, napaka ano nyo.
Parang tanga dyan eh. Ako ba, ako tong kapatid mo, dapat ako yung kinakampihan mo.
Yun na nga eh, kapatid kita eh. Dapat hindi ganyan ginagawa mo.
Tigilan mo na nga kasi yan.
Mali ang ginagawa mo sa asawa mo. Nasa barko yung asawa mo, nagtatrabaho. Ganyan ginagawa niyo yung dalawa dito pagka umalis ako. Pagpapalit mo yung asawa mo sa barangay tanod, anong papakain sa'yo niyan? Oh. Anong papakain sa'yo niyan? Yung asawa mo, seaman.
Pwede ba tumigil ka na, kuya? Umuwi ka na nga, umalis ka na nga muna dito.
Grabe ka ah.
Kuya, huwag ka na mag-video.
Anong wag mag-video? Tigas din ang mukha mo lalaki ka eh.
Patay mo na yung video mo, kuya.
Ayoko na makita yung pagmumukha mo rito ah. Sinasabi ko sa'yo, makita pa kita rito.
Kuya,
I-delete mo yung video mo, ah. Delete mo yan. Para ka naman tanga dyan.
Anong i-delete?
kuya,
Anong i-delete?
Magkakagulo talaga pag hindi mo delete yan.
Magkakagulo talaga kayo ng asawa mo.
kuya, patay mo na yung video mo, kuya.
Parang tanga.
Magkakagulo talaga kayo, sinasabi ko sa'yo.
Ay, papahamak mo ba akong kapatid mo?
Yun na nga, kapatid nga kita eh. Hindi nga maganda yung ginagawa mo eh.
Ay, dapat hindi mo napapahamak.
Kuya, patay mo na yung video mo.
Mapapahamak ka talaga. Paalisin mo na rito yan.
Eh, wala ka palang kwentang kapatid, ipapahamak ko pa talaga ako.
Eh, hindi naman kita gustong mapahamak, syempre. Eh, kaso nga lang, yung ginagawa mo, hindi maganda yan.
Ay, wag mo ipakita yan. Tigilan mo yung pagbibideo mo.
Hindi maganda yan.
Tigilan mo.
Eto, para sa akin video lang to. Yung ginagawa mo.
Para sa akin yan. Pag kaya talaga nakarating sa asawa ko, sinasabi ko sa'yo, kuya.
Oh. Makakarating, kung makakarating sa kanya.
Parang kang tanga dyan.
Oh, ulitin mo pa to, ulitin mo pa kasi yung ginagawa mo yan, makakarating sa kanya yung video to. Sinasabi ko sa'yo, isa pang mapunta rito yan. Makit, mahuli ko kayo sa akto. Lagi yung ginagawa yan pag umaalis ako.
Patay mo na yung video mo, kuya.
Ganyan pala ginagawa niyong dalawa. Kala mo di agad ako babalik, no? Yung sabi ko sa'yo eh.
Pag kaya talaga nalaman ng asawa ko, ikaw ang palalayasin ko rito, kuya.
Palayasin mo na yan.
Sinasabi ko sa'yo.
Palayasin mo na akin yan. Baka tadyakan ko palabas yan.
Kuya,
Anong wala na? Kailan lang nga, hindi mo ba alam sikat na sikat ka sa ano? Social media? Di ka nahiya?
Kaya nga, ini- tinigil na namin eh.
Ano no?
Kaya nga tinigil na namin.
Bakit tinigil? Sana tinuloy nyo? Ayun na. Daming tao pa. Ang daming tao sa mundo, sa tanod mo pa pinagpalit. Bakit? Kulang ba yung mga pinadadala ko sa'yo? Ha? Kulang ba yung sustento binibigay sa inyo ng mga anak mo? Ha?
Hindi.
O hindi pala, eh bakit ganun? Grabe naman yung kalooban mo. Ano? Bakit mo ako pinagpalit sa ganun? Ha?
Alam mo ba kung bakit? Gusto mo malaman kung bakit?
O bakit? Sabihin mo. O ano? Nagkulang ba ako sa inyo? Lahat naman binibigay ko ah.
Alin, yung pera? Puro pera lang pinapaano mo?
O ano pa ba dapat?
Siyempre, kailangan din ng ano mo, presensya mo, ng ano.
Pasensya, alam mo seaman ako na naman nagtatrabaho sa malayo. Ano yun, uwian, ganon?
Hindi, hindi lang puro pera lahat na kung ano yung ano.
Sana mahiya ka naman, no? Kung di ko pa napanood yung video na yun, hindi ko malalaman eh. Pinagtatawanan na ako ng mga kasama ko ah. Ano ba yun? Bigyan mo naman ako ng kahihiyan. Tapos ngayon sasabihin mo, wala na kayo. Kasi pag alis ko, malalaman ko na naman, kayo na naman. Anong buhay yan? Ano?
Wala na nga, iniwalayan ko na.
Ano, gato na lang tayo? O ano plano mo?
Tinigil na nga, di ba?
O ano nga plano mo kung tinigil na? O ano ngayon? Yung buhay to, papakahirap ako sa barko, tapos ganyan lang gagawin mo. Ganyan ka na ba kakati ngayon?
Grabe ka naman magsalita.
O ano tawag sa ginawa mo? Di ba kakatihan yun?
Bakit? Nabibigay mo ba yung mga ano, pangangailangan ko?
Ano pangangailangan pa ba hinahanap mo? Alam mo malayo pinagtatrabahuan ko. Mag-isip ka nga! Pira ako pangangailangan. Lahat naman binibigay ko sa inyo ah. Ang inang buhay ano. Ito, itong bahay na to. Di ba kasi yung pinangalan to? Oh, kulang pa ba yun? Di ba sabi mo noon, gusto mo sariling bahay? Ito na! Ang bira. Dito niyo pa ginawa ah. Ang ina talaga ng buhay yan. Kapal naman ang mukha mo. Ano, ganyan ka na lang. Ah?
Anong gagawin ko? Anong gusto mong gawin?
Pati magulang mo, kinakampihan ka pa. Ano talagang buhay yan? Ano, ganyan na lang. Wala na.
Ano nga gagawin?
Bira ang buhay. Gusto ko malaman sa'yo kung ano gusto mo mangyari. Itigilan na natin to, sasama ko sa tanod.
Wala na nga kami, iniwalayan ko na nga yun.
Madaling sabihin yan eh.
Di mo na ako binigyan ng kahihiyan, no? Alam mo, hindi mo lang ako tinain. Ihiputan mo pa, hindi na ipot, ihi pa eh. Pinagtatawanan na ako ng mga kasama ko eh. Sobrang kahihiyan binigay mo sa akin eh. Hindi ka na naawa eh. Papakahirap ako ron eh. Tinitipid ko yung sarili ko para may makapagpadala sa iyo ah. Buhay ito. Ano?
Kamaingay dyan, nakakahiya ka.
Ngayon naiiyak ka? Ang tibay mo naman! Wow! Lupit mo naman! Bandang huli, ikaw pa nahiya ah. Hindi mo naisip yung una mong ginawa, mas nakakahiya yun. Tindi mo naman. Ganyan ka na lang. Alam mo kung ako sa'yo, ako na mismo lalayas dito eh. Bahay na to. Ito, nandito ka pa rin, tibay ng kalooban mo naman. Sasabihin mo na sa akin, wala na kayo. Sobra naman yung ano mo. Ang hirap. Kapal ng mukha mo.